Yo, so what's up guys?
Hello mga guys, welcome back po sa aking mumunting channel. Ang nasa kampo natin ngayon ay si Boy Tapang ng Cebu. Siya na ang ating interviewin ngayon. Pero bago ang lahat, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko na mga video. Salamat! Boy Tapang, katong gikaon nimo ang tae ni Whamos, unsa may nakuha nimo sa mga netizens ato?
Kadalasan puro bash. <laughs> Oh, puro pambabash.
Nya, gilamian ka sa iyang tae?
Ano, kadiri,
Nya, sa pagtilaw pa lang sa iyang tae, unsa man imong masulti about niya?
dugyot, basta marami.
Kadiri imong kaha, pero ngano imong tong gihurot og kaon?
Hinayaan ko na lang.
Nya, ni comment ba to si Whamos nga ngano kunong wala nimo luto ah?
Ano ako naapektuhan ng mga comment.
Pagbasa nimo sa iyang comment, nihilak man daw ka ato.
Masaya pa nga ako habang binabasa eh.
Oo. Nya, lipay mo pud kaayo kuno ka kay sa tae ni Whamos namtoy kuging na apil. Nya, ganahan kuno ka mukaon ana.
Nga, kasi dati pa talaga ako kumakain ng mga exotic, mga kakaibang mga insekto.
Unsa day nasud sa imong utok nga mukaon mo kag mga bisag unsa, mga inana?
Naisip ko na walang mga Pinoy para kumakain ng mga insekto na pinapakita sa ano, sa social media o sa YouTube.
Katong wala pa ka kakaon sa tae ni Whamos, asa man ka mangita og kuging?
Famous na mga lugar dito sa Cebu, mga tourist spot.
Wow. Nya, sa katong pagsugod nimo, unsa may gi-expect nimo ato?
Nung una, ano lang, trip lang talaga, trip ko lang talaga na paggawa ng video.
Wow, nya unsa may napundar nimo sa pagkaon nimo og mga lami?
Napayos ko yung bahay namin, pero hindi pa tapos.
Nya katong dili pa ka sige laglaag nya wa pa mo magkita ni Whamos, asa man ka manguha ato?
Ayan, CR namin.
What the f***?
So, Boy Tapang, before ta mahuman ani atong interview, unsa man imong masulti sa mga pareha nimo nga vlogger nga kanang mo kaon og mga lami?
Sa mga inspiring vlogger dyan na gustong mag-vlog, wag lang kayong susuko.
Ah, okay. Nya, katong pagkaon mo sa tae ni Whamos, unsa man imong gisagol ato?
Oh, ayan, ito yung sili.
Ah, hala nga ato no. Unya, unsa may matawag nimo ato?
Pangmalakasan kundi palakasan ng kainan.
Na nalamian man jud ka atong tae ni Whamos, na nag-ul ka ato or nalipay o unsa man imong na-feel?
Subjoy lang yan.
Nya, ini kaon nimo, unsa man gyud nimo ipares para dili ka matukan?
Oh, siyempre, inom tayo ng panulak. May panulak tayo.
Ah, okay. Ah, Boy Tapang, last nga pangutana. Ah, ini kahuman nimo kaon sa kuan sa katong tae ni Whamos, unsa man nimong masulti? Kanang matawag og ma last word nimo ba?
Ang sarap!